Ayan, chainsaw. Liit lang na chainsaw ah. Grabe, namatay na yan. Anay siguro yan, no? Dahil sa anay. Namatay na dahil sa anay. Ito natin yung dahon niya. Nalanta na. Inanay na. Huwag lang malikot sa
Okay.
Ayan, galing tayo sa school. Ito try tayo nito. Ayan. Di pa nakabihis.
Sabay mo, sir.
Sana. Paano to?
Yung bilog mo na.
Ay, yung bilog mo na. Ito.
Yan.
Magpito.
Oo.
Ay. <laughs>
Sige.
Hindi nakagat. <laughs> Lapit pa rin yan. Ayan, try natin.
Ikot mo, sir.
Liit lang, no? Ha? Kasi po, ano, inanay na. Namatay na yung aming, ano, dito, aratilis. Kaya puputulin na lang kami panggatong. Pakasalan. Karanting. Ayan, palitan lang, palitan. Liit lang. Kabila rito, Teng. Yan, ikot sa kabila. Yan. Yan. Sayang lang itong ating ano, at inanay. Kaya palang patay ng anay ko.
1 minute later.
Oh, bakit to pinto? Nangyari?
Lubat.
Ah, lubat na.
Charge ulit.
Ayan, charge muna namin. Ayan. Nakakalahati na. Ayan, dahil nalubat po yung aming chainsaw. Ayan po, nalubat na. Ayan. Pinalakol na lang ng aming pinsan. Ayan, halos kalahati na. Bulok na po talaga yung ano. Bulok na talaga yung gitna. Ayun eh, nabulok na. Sayang. Saan ang bagsak niyan? Ah, dito. Bali, dito yung bagsak niya. Dito banda. Sobrang bulok na po talaga yung gitna. Tingnan natin. Oh. Yan. Parang inaanay na. Nanay na talaga siya. Sayang, no? Tuyo na talaga. Ayan, malapit na. Muga-uga na. Tuyong-tuyo na talaga yung mga dahon. Halos wala ng dahon, no? Aratilis. Dami sanang bunga. Uga na, kaya na ugain. Ah, doon naman sa likod. Ugain. Ay! <laughs> Munti ka na ako doon ah. Munti ka na. Oo. Ayan na, balik na. Putol na po talaga. Ayan, tingnan natin. Ayan. Putol na. Kasi oh, bulok na po talaga yung ano niya, bulok na yung kanyang ano, puno. Sayang. Bulok na. Ayan. Naputol na. Ayun na si Jade. Ayan. Yun. <laughs> Naputulin yan. Ang daming gatong. Ayan. Ayan na. Sayang, ito po ang nangyari sa kanya, oh. Sa dahon ng aming aratilis. Ayan na talaga. Ayan. Thank you so much. Thank you. Ayan, baka kasi maputol ito sa ano na hindi sinasadya. Tagulan kasi eh. Thank you so much po sa pagsubaybay. God bless. Ay, video.
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love.